Tama yung depensa natin.
Sabi nga niya, oh, the best. Yung batang-bata, sira ang laro.
Kasama niya sa Daghanan ninyo ay.
Yan, wala nang ano kasi kanina nandito yung ano. Andito yung mga traffic enforcer kanina. Ay, police. Police. May natikitan na isa.
Simbahan ka na?
Tulog eh. Aray, aray, aray. Diyan lang. Ka dito. Kasi wala na music. <laughs> Ano? Anong balita? Magbabawas ba ng tao si Madam Diwata?
Marami pa naman tao. Kasi hindi katulad ng dati. Hanggang doon sa dulo. Kasi ito mga, ano, mga MMDA, araw-araw nandito sila.
Ganda. Oo.
Tapos hanggang gabi nandito sila, may mga bantay.
Ngayon, bakit police na ang bantay?
Pulis, MMDA, kasama yung pulis, MMDA. Kasi bawal na talaga magparking. Yung mga dito na may mga sasakyan na puno na rin dito sa loob ng parking, umaalis na lang. Kasi hindi na sila pwede kumakain.
Hindi na sila kakain.
Kaya ayun. Marami pa naman, hindi pa naman, marami pa naman talaga lumabas.
Hindi yung ano ba, yung tauhan.
Yung tao, oo, nag-ano na, nagbawas na rin ng
Trabahador nagbawas na. Kasi meron na kasi sa Laguna, no? Meron na din sa Quezon City.
May sa Quezon City, may, ay, hindi ko alam kung saan pa yung Laguna. Basta sabi sa akin.
Tapos 600 ang araw, di ba?
600. Mga ano na kami ngayon. Konti na lang kami ngayon na trabahador.
Dati 30 kayo, ngayon 16 na lang.
Konti na lang. Kasi konti na naman tayo si Sir Barney. Hindi katulad noon na napakarami namin.
Oo. Hanggang doon. Hanggang
Sa may stoplight.
<laughs> Oh, sa stoplight?
Oo. Grabe ang pila.
Oh, yung pila dati hanggang doon. Ngayon,
At saka, di ba pasukan ngayon din ng mga bata?
oo.
Kaya, mga bata siguro, mga estudyante, doon na ng mga kumakain yung iba, nakain.
Kaya nga.
Mga dayo galing Cebu.
Mm.
Pero meron pa rin naman.
Mm.
Mga dayo.
Oo. Sige, salamat Madam Pilang.
Diin kayo halin pa, sir?
Ha?
Diin pa kayo halin?
Nag-ano, basketball kami daw. Yep. Naka-live yan. Eh, Best player ang amigo ko, ah.
Ader. Ah. <laughs> Yan, shout out kina sir, oh.
Best player amigo ko, no?
Lagi kayo kakain dito, sir?
Oo. Kada Domingo, ah.
Kumusta naman yung ano, food review nyo? Food review nyo, kamusta man?
Very good.
Very good.
Busog-busog kita. Busog kita.
Ayan. Ayan, galing sa basketball sila, sir. Yan, thank you, sir. Panoorin nyo to, sir, ha?
Oo.